Ang bihira naman, anak mayaman talaga, oh. Ay, Hoy, Hoy ampon, ampon! Kuya! Sinabi ko sa'yo kuya, di ba? Anong oras na, oh? Di ba kabilin-bilin ako sa'yo, ha? Dapat una gumising sa tinakot ng manok! Anong oras na, oh? Tahanin na, iden. Kuya, pasensya na kasi masama yung pakiramdam ko. Wala akong pakiramdam kung masama ang pakiramdam mo! Nilalagnat kasi ako, kuya. Eh, ano ako kung nilalagnat ka? Ngayon lang naman ako nakising ng ganito, eh. Wala akong pakiram, Aiden. Hindi ko obligasyon yon <coughs> Ha? Ang sa amin, yung obligasyon mo, gawin mo. Kahit mamatay ka ba dyan, wala akong pakialam. Kuya naman, sorry na talaga. Sorry, sorry. Kuya. Bumangon ka na dyan. Baka tama ka sa akin. Kuya, ano ba yan? Eh, itong ampon mong kapatid. nag -iinarte. Oy, huwag ka magpiling prinsesa ha. Hindi mo na kami mauto sa ganyan-ganyan mo. Huwag ka magpaawa epek. O ito, paninda o. Tinda mo yan. Sisiguraduhin mo. Maubos men bago mo eh Eh, kailangan ko ng pera. Speaking, Eden, dapat bago mag bumalik ka na dito, ha? Kailangan ko rin ng pera. Kailangan ko bumiling bagong damit kasi may date kami ng jowa ko. Sige na, ano ba yan? Tayo mo. Kumilis Basta na! Kupad-kupad mo. Alam mo talaga <coughs> yun? Bago ka mas, magtimbila mo kami ng kape ha. Opo. Bilis! Hmm? Huh? Ikaw. Tara magsusugal. Tara! Bili na po kayo! <coughs> Paano pa yan? Madami pang panigay. Hindi ko... <coughs> Anong? Yung babae na Eso! di pa rin ba ano, nakakauwi yung kapatid mo? Eh, di ko alam, kuya. Ano mo oras na? Kabilin-bilin ako, di ba, na huwag na mapapahating gabi? <laughs> Anong nangyari doon? Tingas na talaga ng ulo nun, ah. Eh, di ba, biling ko sa kanya, ubusin niya yung niya bago siya umuwi. Eh, kahit na! Kanina ba siya umalis, dapat ubus na yun. Naglakwat siya lang yan, eh. Tawagan mo nga! Nangya, kuya. Paano tatawagan yun eh? Wala nga dalang cellphone yun. O ano? Bakit ba kontak yun? Paano diba natin malalam ko nasa na yung taong yun? Malas naman, no. Eh, ako nga. Nangailangan nga ako ng pera, kuya. Nag-aabol nga ako para makapanalo akong jackpot, oh. Pambihira kayo pa yung mo, eh. Eh, di ba ako? Kailangan ko nung damit. Kailangan ko bumili. Eh, paano na ako? Mapapahiya ako dun sa shota ko. May date kami. Uy, may tumatawag. Wait lang ah. Hello, love? Oh, love. Masyado ka namang excited. Di mamaya pa yung date natin eh. Ah, ay na nga. Napatawag ako kasi i-cancel muna natin yung date natin ngayon. Masama kasi yung pakaramdam ko eh. Ano? Masama oh. pakaramdam mo? Oo. Oh, okay lang ba na puntahan mo ko dito sa bahay? Oo, oh, syempre naman. Ano ka ba? Wala naman pabayaan kita. Sige na, maya-maya, pupunta na ako dyan. Ha? Ah, sige. Alam mo, Enzo. Ito na yung pagkakataon natin. Di ba merong kang singsing -sing na nakitabi dyan? Meron, kuya. Yung binalik sa akin ng yung... galing ko. Yan. Saktong-sakto yan, Enzo. Alam mo, mamaya, magpo-propose na ako dun sa jowa ko. Siguradong yun, pag pumayag yun, pakakasalan niya ako. So, ibig sabihin, mayama na tayo. <coughs> Kuya, na tayo hindi na tayo maghihirap. Hindi na. At isa pa, gagawin natin katulong si Eden para yung ipapasahod sa'yo ng shota ko mamubuta sa atin. Di ba? Ang mindset. Ganda ang idea yun, kuya. O hala siya. Sige, iayos mo yung susutin ko doon tsaka yung sapatos ko. Kunin mo na rin yung sing-sing. Sige, kuya. Anong problem? Buti naman nagising ka na. Sino ka po? Nasaan po ako? Ah, sorry ah. Di nala kita dito sa bahay ko. Pero wag kang maglala safe dito. Natumba ka kasi sa daan eh. So, pinabuhat kita sa driver ko para... Hanggang magising ka. Okay ka lang ba? Ma'am, nasa po yung mga paninda ko. Kailangan ko nang umuwi Papagalitan po ako ng kapatid ko. Naku, sorry. Yung mga paninda mo kasi nasira na iniwanan na namin sa daan. Wag kang mag-alala. Babayaran ko yung lahat kahit magkano yan. Tsaka, miss, matanong ko lang. May sakit kay. Ang taas ang lagnat mo. Bakit nagtitinda ka? Yan tuloy na wala ka ng malay. Eh. eh, kasi po, ako lang yung inaasahan ng, ng mga kapatid ko. Ni Kuya Charles, pati ni Kuya Enzo. Charles? Enzo? Kilala mo po sila. Sounds familiar, pero... Anyway, so binagtitinda ka nila. Kasi po, nung simula nang namatay yung umampun sa akin, yung nanay namin, ako na po yung laging lang pinapatrabaho para sa Ay. mga luho nila. Ibig sabihin dahil ang ka ikaw pinapatrabaho nila. E, ma'am, paano po yung mga paninda ko? E, yung kulang putong pera na nandito eh. Pambili po yun ang, ng bagong damit ng Kuya Charles ko kasi mayroon siyang date mamaya. May date yung Kuya Charles mo? Naku, huwag mong isipin. Babayaran kita. Bibigyan kita ng pera. Ang mahalaga, magpahinga ka muna. Tsaka, nandun yung mga pagkain sa kusina. May gamot na rin doon. Pagkatapos mo kumain, naman mo agad ng gamot, ha? Sige, napunta ka na doon sa dining table. Ikaw na lang ako, okay? Sige po. Ayan, derecha ka lang. Tapos kanan. Salamat po ulit, ha? Ah, uh, ma'am. Marami po ulit. Salamat, ha? Kasi pinakain niyo ko, tsaka binigyan niyo ko ng gamot. nako ano ka ba? Kahit sino naman gagawin yan, eh? Ah, uh, oh, ano ba paharanda mo? Medyo po. Nga pala, yung bayad ko sa paninda mo, sandali lang ha. Mahinihintay lang ako. Bibigay kayo sa panindam eh. Kuya? Eden? Anong ginagawa mo dito, ha? Kuya? Ha? Oh, Kaya ba, <laughs> ba di mo bumuhay na bahay? Ano ka ba kuya? naman? Kuya, kuya tinulungan lang naman niya ako eh. Kasi nahimatay ako kanina. Hindi eh, ko naman alam na, na, na girlfriend mo siya eh. Ano naman ako nandito ang kapatid mo, ha? Di ka na naawa sa kapatid mo? May sakit? Pinagtatrabaho niyo? Eh bakit naman ako maawa sa lintik na yan, ha? Una sa lahat, napulot lang sa basuran yan. Pangalawa, hindi ko yung kadugo. At pangatlo, minalas kami dahil sa babaeng yan. Namatay ang nanay namin. Kuya, ang sakit mo mga salita. Bakit? Totoo naman sinasabi ko ah. <laughs> hindi mo talaga ako tinanggap na tunay mong kapatid, ha? Kung malas ako sa buhay mo, sa buhay nyo, bakit hindi mo nalang Malamang. Ano yun? Libre lahat yung patira sa'yo? Malamang papakinabangan ka namin eh. Yun yung kabayaran sa pagkup sa'yo ng nanay. Kuya! Sobra-sobra na yung sakripisyon na nilaan ko para sa inyo ni Kuya Enzo. Kaya sapat na yun na kabayaran pinang utang na loob. Hindi <laughs> e na tama na. Saan mo mabastin yung totoo, ha? Manggagamit ka! Alam mo, narinig ko yung usapan niya ng na Enzo. Narinig ko na gusto mo kong pakasalan para pakanabangan din ako! Para makuha yung laman ko! Uy, ano? Eh, ano kung yun ang totoo? Dahil may pera ka lang. Alam mo, Aiden? <laughs> <laughs> Mas wala siya mapapala sa'yo dahil magagamit ka! Uy, <laughs> may utang na loob sa amin yan. At wala akong karapat na pagsalitaan ako ng ganyan. Utang na loob, ha? Bakit? May kasulatan ba yun? May sarili dito! kung hindi. Tatawag ako ng pulis! Isa pa, Maghiwalay na tayo. Kagaling kami sila! Huwag ka na maya. Sige, mag-upo ka. Ako, huwag ka na mag-alala. Hindi ka na nila maabuso. Marami pong salamat, oh. Niligtas niyo po ako doon sa kapatid ko. Makakalaya na ako sa kanila. Oo, oh, mo nang isipin kung saan ka tutuloy. Alam mo, mag-isa lang ako dito sa bahay. Yung mga magulang ko nasa ibang bansa. Hindi, dito ka na lang. Naku po, ma'am. Nakakahiya naman po. Wala ka tawagin, ma'am. Ate na lang. Ate? <laughs> Tara, shopping tayo? Sige po. <laughs>